Ano yun?
Huwag mo akong dadamay, sabihin mo lang narinig mo.
Hindi kita dinadamay, hindi. Ah, oo. Siyempre, kasi tama ba yung sinasabi nila na gano'n?
Hindi
Oo, di ba? Kayo mismo nagbabayad, nagpupunta kayo sa bahay, di ba? Oo.
ang ano nila, hindi mo raw binabayad sa Meralco.
Bakit, paano nila napatunayan yun?
Ewan.
Di ba?
Lahat yan, mga ganyan pala yan.
Oo. Napatunayan ba nila na gano'n? Ba't nakita nila?
Mm.
Oo. Sige nga.
Siguro nagpaalam sa kapatid mo yan, kaya pinagtitinda dyan.
Oh, at saka tingnan mo, oh, kaya tingnan mo naman essential yung ginawa nila, oh.
Hmm.
Oh, bakit sila ngayon nakatira dun?
Oh.
Oh, ba't sila nagtitinda ngayon dun, di ba?
Sila Joanne.
Oh. Tapos sila yung nanira sa akin.
Siguro pinayagan sila ng kuya mo.
Oo nga, kasi nga inuto nila yung kuya ko.
O, yun na nga.
Oh, di ba? Kaya sa inyo na nga nanggaling na ganun eh.
Yun na nga ang sabi ko. Huwag mo akong dadamay dyan.
Hindi, hindi kita dadamay, hindi. Oo, hindi kita dadamay.
Ayoko ano. Huwag mo sabihin. Huwag mo na akong babanggitin.
Oo, hindi ko naman sasabihin na kayo nag-ano, oo.
Ayoko na. Ito nga, problema ko na naman. Yung anak ko naglayas na naman. Si Rico, naglayas. Wala na naman, oh.
Kaya nga, hindi ko kayo dadamay, hindi.
Naman, doon yata siya nagtinda sa loob, ano? Eh, si Lugaw. Si Lugaw nasan?
Hindi ko alam, si Dato eh.
Hindi, doon siya sa dating puno ng mangga. Pero si Joanne nagtinda sa loob.
Ano, sa loob nga doon. Eh, ang problema nga kasi ganito, hindi eh.
Sabi.
Siya yung nanira sa akin, tapos siya yung nandoon. Di ba parang mali naman? Oh, bakit mo siniraan tapos ikaw ang pumwesto dyan?
Sila, sabi niya, sino nagsabi?
Oh. Oh, matatanggap ko siguro yung pagpwesto nila dyan kung hindi niya ako siniraan. Kasi lumalabas siya, intentional yung ginawa niya eh.
Baka sabihin, sino nagsabi sa'yo?
Hindi, hindi ko ano yun. Siyempre, tatago ko.
Huwag mo na akong dadamay.
Oo, hindi ko kaya.
Ako, naawa ako sa'yo.
Oo, alam ko naman yun, dad.
Oo, yung mga sinasabi nila sa'yo, oo.
Alam niya naman yung totoo eh, di ba? Oo.
Marami nang gano'n sa'yo dyan. May mga lalaki dyan, sila ano.
Oo, eh, kaya nga eh, kasi pinagtutulong-tulungan nila eh.
Oo. Nakita mo, ah, namatay si Manang.
Oo. Oo.
Nagpunta kami doon. Pagdating namin doon, nandun sila.
Hmm.
Oh, naglamay sila, oo.
Nandun sila, anong, kita mo, gabi-gabi pa yun.
Tapos ikaw daw, naglayas ka. Nandun ka raw, umalis ka, sabi nila.
Naglayas ako.
Umalis ka raw doon.
Hindi ako umalis kasi ako na lang mag-isa ron eh. Alam nga namang, kaya dito, alam naman nila.
Hindi raw alam kung saan ka nagpunta, sabi nila. Oo. Wala ka raw.
Eh, bakit sila ano nga, nakapunta rito, pinuntahan ako dito.
Nino.
Sila, kambal. Ba't paano nila nalaman? Sabihin, naglayas ako eh, gabi-gabi sila nandun.
Eh, isa pa yung kambal na yan eh. Saka yung asawa niya, eh, nagdadaldal. Saka yung mga kapatid niyang kambal.
Oh.
Sila-sila lang.
Sila-sila rin yung naninira.
Oo.
Tapos yung nahulog sa papag si Manang, si Lugaw yata nagsabi.
Hindi nahulog yun, hindi, ang totoo. Bumaba yun.
Si Lugaw yata nagsabi.
Oo, kasi malakas pa si mama nun eh.
Kasi pinuntahan ka pa raw dito ni Lugaw.
<clears throat> Oo nga, bumaba yun si mama.
Oo. Oo.
Pinalabas nila nahulog.
Oo.
Hindi naman nila nakita, basta sabi nahulog.
Ewan ko, mga tao.
<clears throat> Diba?
Tapos sabi pa nila, hindi ka na raw makapunta dun.
Ba't di ako makapunta?
Ewan ko.
Kailan sinabi?
Ano? Hindi ka na raw pwedeng pumasok.
Hindi, binigyan ko sila ng last will eh.
Hindi ka na raw pwedeng pumasok dun.
Pumasok ako doon.
Oo.
Kaso nga lang, nagpapasa ako ng birth certificate dyan oh, sa barangay. Ito nga eh, oh. Andi dito eh. Ayan. Papasa ko doon. Kasi sinasabi nila, pinalalabas nila, hindi daw ako anak.
Ah.
Nila, pinalalabas nila, hindi daw ako anak.
Nino nagpapalabas?
Ewan ko, galing sa barangay, nasabi sa akin eh. Oh. Kung hindi ako anak, ba't meron akong birth certificate na nandito si mama? Oh. Sa PSA ko pa nakuha to.
Baka yung mga... Pero yung mahabang buhok, yung kuya mo, sabi niya sa akin, hindi ba sa amin si Jeff?
Oh. Oo nga.
Oo.
Nandun na nga ako doon da.
Pero hindi niya diniretso ang anak kanya. Pero may parang nakaringgan namin dyan, anak ka nun.
Oo. Nabanggit din ni, ano yun, ni mama sa akin yun. Bago siya nawala, sinabi niya sa akin yun.
Kita mo kamukha mo? Sino?
Siguro mga ilang buwan bago siya mawala.
Oo. Ano sabi?
Lagi niyang binabanggit yun.
Oo.
Sabi niya ganun eh. Di bale, ano ka niyan, hindi ka pababayaan niya kasi tatay mo rin yan.
Sabi niya.
Oo, sabi ko, tatay ko.
Para maniwala kayo kami, magpakuha kang dugo.
Sabi niya, ganun yun ang sabi niya. Ni mama, eh, siyempre, hindi binabaliw ako dahil inisip ko baka nagbibiro lang o ano.
Oo.
Ayun nga.
Eh, binanggit lang niya kapag
Sabi ko, ma, paano ako pagkano, ganun, sinong, ano sa akin, tutulong. Sabi niya, hindi tatay mo. Hindi ganun, oo. Sinasabi niya, banggit nga niya, yun, tatay ko.
sinabi rin niya sa akin, hindi ka raw iba sa kanya. Pero hindi niya sinabing,
Yun nga lang, problema nga kasi nila, yung paninirang ginagawa eh.
oo, ngayon sila nagpunta. Ba, umihinga ako, galing ako doon sa kuhanan ng pera sa ATM. Eh, nakabukas yung pinto. Pumasok ako. Ihingi na ako. Eh, hihingi sana ako sa gilid. Naalala ko doon, magtatatakbo ako. Ba, sabi ni Joanne, trespassing daw ako. Wala na kayo kanya dyan, trespassing na kayo dyan. Baka makita kayo ng may-ari dyan. Bakit ka ako? Ano bang ginawa ko dito? Wala naman ka ako kinuha.
Kaya nga, ba't kayo magte-trespassing? Eh, kung ako lang ang nandun, hindi ko naman kayo babawalan dahil may gamit kayo doon na kukunin.
Mga Ano sila?
Minanduhan nila na minanduhan eh.
Sa loob sila nagtitinda o sa labas?
Sa loob. Meron silang paninda ko sa loob.
Anong tinda? Yung pagkain din.
Hindi po ako, pagka hindi ko, ano.
Mga ano yung mga yan, kaharap mo, mahusay.
Hmm.
Nakita mo yung asawa ni Rico kung ano nung sinabi raw nung may nunal dito?
Oo.
Si Charing daw, siniraan daw doon sa asawa ni Rico.
Siniraan?
Iniwan na naman ni Rico yung babae.
Oo.
Iyak nga ako nang iyak, hinahanap ko yung anak ko.
Hmm.
Isang linggo na, naglalayas.
Oo, tapos? Hmm.
Ngayon naman yung babae ay hinahanap.
Hmm.
Lagi nandyan yung babae, kausap niya yung mga chismosa dyan.
Hmm.
Ba't ka ako nagpupunta ka dun? Ano ka ako sinasabi mo ron?
Hmm.
Eh, mga balingbing ka ako yun eh.
Hmm.
Sabi ko sa kanya,
Ano sinira kay Nanay Charing?
walang niya raw sila, ganyan, ganyan daw.
Sinabi walang hiya daw, gano'n?
Oo, sabi ni asawa ni Rico, walang niya yun, walang kasundo rito yun, sabi raw nila, oh.
Sinabi, chinichismis nila, gano'n?
Oo, chinismis to sa asawa ni Rico.
Ah, eh, ang layo-layo na ng tao, di ba?
Hindi, nagpunta dyan yung asawa ni Rico nga, Oo, oo.
Oh, hindi, ibig sabihin sila nanay, ang layo na, nasa Bulacan na. Ba't nakuha pa rin nilang ganunin?
Tapos, ito namang gagang asawa ni Rico, nagalit.
Oh.
Dahil nagkaaway sila ni Charing nun at saka yan tungkol kay Rico eh.
Oh.
Sabi, pakukulang para ulitin mo kako yung sinabi mo. Pag yan, yung babae.
Sino magpapakulam?
Pagka ako nagkasakit yan, ikaw nga, yung asawa ni Rico, Bisaya.
Yung babae? Ay, yung babae. Ah.
Hirap naman mamingwid rito.
Ay, baka wala pang pera.
Isang buwan na yung sabong ko, 100.
Hmm.
Kaya nandiyan ako, wala.
Kung ako lang may pera, hindi ako na magbibigay sa inyo. Dati wala pa ako. Kaya nga inaano ko yun, hindi. Kaya nilalakad ko yun para mapaupahan ko ulit yun. Tapos, hindi ko kayo mapunta kahit pa paano.
Paano mo nga paupahan? Baka sila nagpatira dyan.
Oo nga, pinatira. Pero kailangan magkaroon din ako dyan, hindi dahil may karapatan ako dyan eh.
Oo, meron.
Lola ko eh.
Talaga meron. Yung ibang ganyan, alam mo, kung mayaman yung ano, hindi na kukunin sa'yo yan dahil ikaw nag-alaga sa kanila.
Oo.
Yung sa amin, yung kaibigan ko, inalagaan niya yung matandang dalaga.
Oo. Mm.
Binigay sa kanya yung bahay.
Hmm.
Binigay niya sa kanya.
Binigay na.
Oo. Yung ganyan, may karapatan ka dyan talaga. Sino may sabing hindi ka raw kakanuhan eh?
Di ba barangay, nagpunta ako doon.
Saan daw galing? Saan daw galing?
Hindi yung ano, meron daw pumunta roon.
Oh.
Kaya nakapagtayo nga ng tindahan dun eh, di ba?
Hmm.
Tapos sinabi daw nila doon na sila lang daw ang anak, parang ganun.
Oh.
Tapos nagbigay, nagpakita raw sila ng dokumento ron yung titulo.
Sino? Si Joanne. Joanne.
Oo.
What?
Ang sa akin lang naman yun, bakit kailangan pa nilang ano yun, di ba?
Oo.
Hindi pa naman sila sigurado na ganun ba talaga na sila lang ang anak eh. Eh kagaya niyan, meron akong birth certificate, paano yun? Oh.
Anong apelyido mo?
Angeles.
Ano?
Oh, nanay ko yung mama ko, si mama. Nakalagay dito eh, no? Nakalagay naman dito eh.
Lola ko kamo.
Nanay ko talaga, hindi ko lola, hindi.
Nino?
Nanay ko yun.
Yung nanay mo, yung nasa ibang bansa.
Oo nga, pero ito, ang nakalagay sa birth certificate ko, ang nanay ko, yun, si mama.
Oh. Ah, siya nanay mo.
Kaya pagdating sa ano, oo, ako bunso.
Bunso ka, bunso. Oo. Oo.
Kaya pagdating sa legal na karapatan, anak ako.
Oo. Oo.
Ayun nakalagay dito eh.
Oo.
O paano mo siya ano eh, di ba?
Oo. Ako kamo bunso.
Pwede ko naman i-ano sa korte to eh.
Oo.
Ilaban.
Tapos pag ayaw nila maniwala, magpaano ka ng dugo.
Eh, hindi pwede yun eh dahil.
Pwede yun.
Oo nga, pwede yun, pero
Eh kung dugo ng papa mo, yan.
oo nga, andun na nga tayo, no, hindi, alam naman nila yun, yun nga lang. Eh, siyempre, ang ano dun eh, mama ko, kailangan sundin ko. Hindi pwedeng ano.
Oo. Bata pa kamo ako, alaga na kamo ako nun. Ako kamo nag-alaga dyan.
Eh,
Ako nagpapakain, ganyan-ganyan. Mga walang yayo mga ano. Ako nga, di ako gaano nakikipagkwentuhan dyan. Wala ka akong kilala dyan sa looban dyan. Yung maginang yan ng ano eh.
ang naninira.
Yan, sila. Gabi-gabi naglalamay. Eh, nung sinabihan kami ganyan, di na kami bumalik kami tatlo eh.
Oo.
Pero sila gabi-gabi nandun. Kambal, asawa ni Kambal. Si Joanne, nanay ni Joanne. At saka yung mga kapatid ni Kambal, yung namatay na matangkad.
Hmm.
Yan, number one yan.
Kaya pala pinag-iinitan yung aso mo.
Ha?
Yung aso mo raw, pinababayaan mo, pinatatae mo raw sa kalsada.
Oo.
Pinag-iinitan.
Oo.
Pala, ganun din ang gagawin.
Salbahe. Pagka nakita yung aso ko, galit sila. Sabi ko, dinadampot ko naman yung dumi. At saka, hindi naman yung, pag nakalabas lang yung aso, hindi naman laging nagkalat yan. Minsan matanggal ng kadena.
Hmm.
Ay, nasa kanto ka na, mga nakikialam ko.
Hmm.
Sabi ni nung mahabang buhok, sabi ko,
Hmm.
Yun nga, daldal ng daldal sa kanila, kami dalawa naman nag-uusap. Yun nga, sabi ko, si Jeff pala may mama pa ho yun. Ay, nagulat siya. Kilala ko mama ni Jeff. Naging cashier ko yun. Yun. Baka nabuntisan niya yung mama mo, kaya anak ka niya. Oo. Hindi lang niya pinakisamahan.
Di ko alam kasi yung istorya nun da eh.
Yun.
Di ko na rin inalam kasi yun.
Ah.
Di ko na rin inalam.
Nino?
Yung istorya na yun. Di ko na inalam.
Hindi siya
Di ko na siya inano eh, inusisa eh.
nagsabi sa akin.
Oo.
Tapos sabi nga ni Charing, nung nandiyan sila Charing, ano, parang ano rin nila Charing, parang may nagbubulong din dyan tatay mo yun. Parang yung iba dyan, alam nila. Sabi nga ni Charing, no, nakita mo si Jeff kamukha ng panganay.
Oo. Alam niyo ba yung na ano, nung mamamatay ni mama, yung araw na namatay, di ba?
Oh.
Inutusan nila ako na manghiram ako ng pera.
Nino nag-utos?
Kamamatay lang ha.
Oh.
Sila, yung mga tao doon.
Oh.
Sila, yung banggitin pangalan.
Bakit daw?
Humiram daw ako ng pera para daw ibigay ko sa kanila.
Bakit daw?
Ewan ko nga sa mga yun. Pumuntahan pa ako dito.
Tapos, sino sila kambal?
Oo.
Ba't bibigay mo sa kanya?
Ba't ko nga bibigay? Yun ako, tuto.
Oo.
Alam nilang kamamatay lang ng matanda, utusan nila akong ganun. Kahit sabihin mo na sinusubukan nila ako, masama pa rin yung ginagawa nila, wala silang respeto.
Tingnan mo, no? Lahat nga ng paninira nasa iyo. Kaya nawalan tiwala sa iyo yung mami.
Oo.
Pero yung panganay, hindi kumikibo. Sabi niya sa akin, sabi ko, bakit naman ganun? Paalisin na raw kami sa katapusan. Tapos sabi niya, Bong, huwag naman katapusan, bigyan mo pa sila palugi. Sabi niya dun sa Bong.
Hmm.
O sige kanya, hanggang ganyan. Ewan ko kung anong petsa yung sinabi niya. Kaya lang umabot ng 3 buwan, yung barangay, yun na nagsabi.
Hmm.
Kahit naman saan, 3 buwan. Alam mo, ilan na tinira ko pag umaalis kami ganyan, pinapaalis kami, binibigyan kami pera pandeposito.
Hmm. Hmm.
Oo. Oh, yung cholo ko dyan, asawa ni Belen yun.
Oo. Eh, yun nga pinagtataka ko yun, dapat minadali nilang paalisin. Tapos ayun lang, oh.
Ewan ko, ayan, ganyan na. Oo.
Tapos ang nakalagay pa ngayon doon yung nagtitinda na yun ang nanira sa akin. Di ba isipin niyo yun?
Madaldal yung nga. Matapang. Kaya ako hindi gaano bumibili dun. Siguro, hangga't hindi pinagagawa yan, siguro sinabi sa kanya, hangga't hindi pinagagawa yan, magtinda muna ako dyan.
Hmm.
Siguro yun.
Ayun nga masama kasi dapat may halong paninira pa.
Gusto lang pala niya magtinda, no?
Wala namang masama kung magtinda sila dun. Yun nga lang, ba't Saan pa ako sa kuya ko.
Oo. Ang tapos sabi pa ng mga nakaupo ron, si Jeff di na pwedeng pumasok dyan.
Oh. Tapos sinabi, binenta ko raw yung mga ano, yung mga litrato.
Oo. Oo. Anong malay ko kung hindi nila sinabi ron? Mga PIM daw, PIM.
Mga?
Anong PIM?
Ay, yung mga ano, sabi niya, yung mga litrato, mga ano, mga kwadro, parang gano'n.
Oo, yung mga PIM ka nila. Oo, di ba kanya, may nagsabi, doon sa nakaupo, di ba kinuha ni Jeff yung ano dyan?
Oo.
Binenta kanya nila yun.
Andiyan diyan yung litrato ni mama.
Sa loob lang po.
Ewan ko.
Pinto ba yung bibenta ni Jeff?
Kaya nga eh, ba't gano'n?
Wala, hindi lang ako kumikibo. Mahirap magpagsabi.
Di ba pinagkakalat nilang gano'n, mali-mali pa. Andiyan yung litrato. Yun, binenta.
Wala yung mga dyan, yung ano, huwag kang magtiwala sa kanila. Huwag kang magtiwala.
Hindi ako tiwala talaga eh.
Sa payalugaw na yan, kunwari umaano sa'yo.
Oh.
Siyempre, umaano na rin sa kanila dahil nandiyan siya.
Hindi, tabi kayo.
Ako, naawa ako sa'yo talaga. Yung daw mga binabayad daw ng mga dyan, hindi mo raw binibigay.
Oo. Ay, hindi totoo yun.
Eh, si ano, si Wa, may utang sa'yo.
Oo, sila kasi ang usapan nga doon nila. Ang usapan namin kasi ano, papakabit ng Meralco. Yun kasi kaya hindi ko kinukuha yung ano eh.
Oo. Oo, alam ko nga yun.
Oo, yun ang usapan eh.
Sila magbabayad.
Oo.
Pati tubig, di ba?
Hmm.
Sabi silang dalawa ni Lugaw.
Yun na nga eh.
Eh, bakit ano? Hindi na nagbayad sa'yo.
Hmm?
Hindi na nagbigay.
Wala na kasi pinalis na nga, di ba? Yun nga yung ano ron eh.
Mayabang din yung mga yun. Mayabang.
Hmm.
Dami yung utang nila naniningil.
Oo. Tsaka ang ano kasi, usapan namin kaya hindi ko sinisingil yun dahil papakabit nga yung Meralco doon.
Alam ko nga ganyan.
Inipon, di ba?
Oo. Alam ko nga ganyan.
Eh bigla naman kayo pinasibat.
Oo. Sana wala ka rin maasahan sa kanila.
Oo.
Ang dami naniningil eh. Karma sa kanila yung kala. Karma yun sa kanila.
Hmm.
O eto, 100 na, sabon, sabon, sabon.
Oo.
O, pinangako ko yun.
Meron nga akong pera, hindi eh.
Ayun, ha?
Bigyan ko. Kung may pera ako, ako na magbibigay sa'yo.
Hindi, utang naman nila yun.
Oo nga, hindi kung meron akong pera, wala talaga akong pera ngayon.
Alam mo naman, nagtitinda.
Pag nagkaroon ako, abutan ko kayo.
Alam naman, nagtitinda ako sabon, di ba?
Hmm.
Eh, tinubo ko, wala.
Ah.
Doon ako nakatira sa likod ng Born Again. Yung giniba mo ng ano, istante.
Ah, doon? O, doon mismo?
Oo.
Ah.
Yung giniba mong istante, Born Again to, dito kami.
Mm. Mm.
Kumuha ko dalawang kasama ko, Jeff. Di ko kaya yun.
Ayaw.
Ganyan, eh.
Mm. Ah, magkano yun? 6,000? Mahal, ano?
Kumuha ko ng dalawang lalaki.
Malaki ba yung inaano niyo dyan?
Yung tinanggalan mo ng cabinet?
Ah, yun lang. Doon gano'n kalaki.
Oo, yun lang.
Ah.
Mahal ah, 1,000.
Oo. Pa, nandiyan ka.
Hoy, ano? Magkano binibenta niyo yung lupa niyo?
Wala pa, meron ngang problema pa eh.
Oh.
Oo, eh, hindi pa ano. May ano pa yun.
Saan kayo ngayon nakatira? Saan kayo ngayon?
Dito muna ako kay ano eh, kay Wendell kasi may problema kami doon mag-ano, pamilya ko.
Sa lupa. Ano yan, kusa kayo umalis o pinalis kayo?
Hindi, pwede naman akong ano, kaso wala rin akong kasama doon. At saka umiiwas din ako doon sa mga chismosa ron. Kung ano lang pinag-aasabi doon dahil
Sayang, walang nakatira. Sana hindi mo muna pinalis yung nangungupahan.
Pinaalis nga kami dun, doon nga kami.
oh, pinaalis niya tapos wala na, mga nakatira.
Gusto katapusan, kamamatay lang ng matanda, gusto katapusan, umalis na kami.
Sayang yun, oh.
Sabi ko, bigay mo yung deposit ko, wala raw pera.
Sino ba may-ari nun?
Sila sila.
Kami, may-ari.
O, ba, sino sila ba't pinalis kayo?
Oo.
Eh, paalis nga sa kanila yung mga kuya ko.
Yung mga kapatid niya.
Dahil marami nga kasing ano diyan, marites na ano.
Kamamatay lang ng matanda, nakaburol pa, pinaalis na kami.
Yung mga
Nanay niya?
Oo, yung mga kapatid niya.
Talaga kaya pag ganyan may mana, no?
Hmm?
oh, yan, ganyan ang nangyayari.
Kami, may lupa kami, kaya mana.
Kita mo ha, kilala nila nung namatay. Ang tagal nakaratay dyan yung matanda. Puntahan hindi. Oh, gumilang ka ng buwan bago magpunta sila dyan.
Hindi talaga, ano.
Ngayong ano, nagdatingan. Oh, inaano nila yung
Eh, kami nga, oh, may sarili kami lupa't bahay, oh. Eh, yung mga nakatira, si Taro, si Tere, si Pepe, mga pamangkin ko, mga apo.
Mm.
Sila mo, eh, no? Lahat kami dyan may parte. Dapat kanya-kanyang parte. Dapat ganun.
araw. Ewan ko sa kanila. Kailan namatay yung matanda, doon nagdatingan nung medyo
Ilan ba kayo magkakapatid? Ano?
5.
yung malakas-lakas yung matanda.
Bunso ka?
Hindi nila pinupunta.
Kaya nga, dapat kayo lima pala. Di dapat sa kanya yun, no?
Oo.
May asawa ba siya?
Wala.
O, yun, dapat sa kanya yun. Wala pala.
Oo.
Kamukha ni Ate Eva.
Ewan. Ba, tinatanggal pa siya ng karapatan dun.
Alam niyo ba sa Ibang Pandak? Si Eva Pandak, alam niyo? Matandang dalaga yun. Kaya ang dami nilang magkakapatid, oh, sa kanya napunta.
Oo. Ganyan din yung kinikwento ko, yung sigaro sa almaryo.
Oo. Ilan ang upan? May 6,000, may 5,000, may 10,000.
Oo. Ganyan din, siya nagmana, yung,
Oo. Yun, yung babae ang nagmana kasi wala asawa eh.
oo, siya rin, wala.
Saka meron akong last will eh.
Tsaka yung kapatid ko rin si Ray, matandang binata, kaya yung bahay at lupa na, sa kanya mapupunta kasi wala rin siya asawa eh. Yun.
Ganyan din yung nag-alaga doon, no? Sa kanya binigay yung bahay nung nawala yun.
Kaya nga, dapat ganun.
Yung
Yun, ang ganda pa, ang ganda. Kilala mo si Emang Pandak?
Yung may tindahan.
Ayun. Siya, hindi, yung ano, sa Gidato.
Ah, oo, oo.
Kapatid ni Toto, sa kanya napunta yung ano, ang laki, oo, kapatid taas.
Oo. Sa kanya lahat?
Tatlong palapag.
Yung doon sa Coral, ganyan, sa kanya napunta.
Dahil walang asawa eh, sa kanya napunta.
Tsaka siya rin nag-alaga doon sa tiyahin niya. Eh, walang ano, wala rin anak yung tiyahin niya.
Alam mo, mga nakatira lang din. Yung mga pamangkin niya. Sila Dayan, sila. Sa kanya napunta, pero fourth floor bahay nila, sa kanya napunta lahat. Pinaupahan niya.
Ngayon, tinatanggalan ng bata.
Ba't tinatanggal siya, bunso?
Nakakaawa.
Tsaka meron akong birth certificate, eh. Na mama ko, nanay ko talaga.
Makita mo yan sa mga ano.
Oo nga, may bibigay ko sa ano 'to, barangay.
Dapat may attorney ka.
Bibigay ko dun sa ano.
Sino attorney mo?
Kay Tulfo, pumunta kami, libre dyan sa Sitol, sa harap po.
Wala pa nga, eh.
Loko, mananalo ka.
Sa City Hall?
Tulfo, oo.
Ay, may laban ka kay Tulfo.
Kaya lang, baka mamaya maano siya eh.
Nano?
Kasi baka gumaganyan siya, gumagamit.
Hindi. Hindi naman nga siyempre aano.
Hindi ka pababayaan ni Tulfo.
Oo, kay Tulfo. Yung mga attorney Tulfo dyan, nasa harap ng Sitol, ang dami. Doon siya pumunta.
Gusto mo pasama kita? Yung anak ko, ay yung, ano ba yun? Yung manugang ko, yung pamangkin niya, tahuan ni Tulfo.
Hmm. Ay gano'n?
Tiga dyan sa Pilapil.
Hmm.
Bibigyan ka pang paupahan. Bibigyan ka pa ng pera.
Oo, kay Tulfo?
Gusto mo patulong?
Oo.
Ay, oo nga pala. Patulong
Do'n tayo.
Yung ano nga, binibigyan ng pera, oh,
kita doon. Ha?
Hmm.
hindi nakaano ah.
Sabihin ko kay Patoy, bakla yun.
Sino?
Kato-kato kasi ka ano-ano ni Tulfo.
Sabihin mo lang, dapat yung isang ano lang, yung kung ano lang yung sinabi mong una hanggang sa dulo.
Oo.
Yun lang.
Yan din nasasabihin.
Yun lang ang sasabihin mo, wala ka na ibang sasabihin kung ano yung una.
Tatanong ko kay Patoy, ano, ay, tanong ko kay Patoy, bakla yun, bodyguard ni Tulfo.
Oo. Hmm. Kay Tulfo.
Oo, yun, kay Tulfo mo na lang siya dalhin, oh.
Oo.
Baka mapunta pa sa kanya lahat yung ano, bahay at lupa.
Hindi nga, makinig ka nga. Ito yung sinasabi.
Hmm.
Oo.
Wala, dito na lang.
Kay Tulfo. Mabait si Tulfo, baka bigyan ka pang pera nung pampagawa.
Bakit ah? Bakit?
Kaya nga, eh.
Hindi, kay Tulfo.
Ah, kay Ken. Kumuha ng isa sa... Kaya mo, tanong ko kay Patoy bukas.
Oo, kay Tulfo, baka bigyan pa siyang pera.
Pamangkin ng manugang ko yun. Tiga Pilapil.
Yung bakla.
Hmm.
Magkano sa mga
Tulfo, da.
Nabaril nga yun, sagot niya lahat ang gastos. Nung nasunog yung Pilapil, yung bahay ko siya pa nagpagawa.
Kaya lang, malayo. Kaya lang, ang layo nun. Pasig pa yun kay Tulfo. Channel 5 yun eh.
Tatanong ko kay Patoy, ano, kung paano, ha?
Hmm.
Punta ako bukas na maga
Para ano
Bigyan siya ng form, tapos sila. Nakapunta na ako doon na yun.
kay Tulfo.
Opo.
'Pag may fill up,
Oo, pipilapan ka.
Maraming tao.
Dami na, maaga pa lang, dapat madaling araw pa lang, nandun na sila.
Oo, dapat maaga.
Maaga, haba ng pila doon.
Pag ano, sige, samahan kita. Ha?
Tatanungin siya doon. Baka bigyan pa siyang pera, no? Saka pampagawa ng bahay, bigyan pa siya. Yung ano, yung mga pumupunta doon, binibigyan ng pera, saka pampagawa ng bahay.
Lumapit yung mga kapatid mo kung kailan namatay. Nung nakaratay, pinabayan nila.
O yun na lang sabihin niya, mananalo yan. Ay wala palang asawa yan eh.
Wala.
Saka, o, sa kanya mapupunta yan.
Ah, pag walang asawa, pabor, gano'n.
Oo. Kaya bunso ka pa.
Bunso ka pa.
Yun. Talaga naman pag walang asawa ang lalaki, sa kanya mapupunta yung bahay at lupa. Ganun yun.
Tabi mo yan, ha? Bukas na maga pupuntahan ko si Pate, ha?
Oo, sasabi ko. Sige, hindi. Oo, tanong niya.
Pamangkin ng manugang ko yun.
Tayo kay Tungkod, oh, sabi
Oo, salamat eh, ah.
Ano mo,
mabait yung
Oo, tago.
tago mo. Huwag mo akong dadamay, ha?
Oo, hindi. Oo.
Ayoko, baka lusubin nila ako doon.
Hindi, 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 oo. Ah, hindi ah. Salamat.
Ano nga aso mo?
Nandito. Saan?
Malakas ka?
Oo.